Ang Jesus Is Our Shield Worldwide Ministries ay patuloy na tinutupad ang una at pangalawang dakilang utos ng Diyos.
Wala po kaming dinadalang mabiyaya sa bawat lugar o bansa na nagbibigay ng pag-ibig, nagbibigay ng mission of love, ang Panginoon Hesukristo at siyang tinanggap ng buhay ng bawat isa.
Ito ay walang tigil na nagpapadama ng pag-ibig ng Diyos sa ating mga kababayan.
Ang pag-ibig ng Diyos sa inyo walang hanggan. Basta may puso naghahanap ng Diyos, nagmamahal sa Diyos, dadalawin ka ng Diyos.
Sa mga nangangailangan ng tulong, kalinga at suporta, lalo na sa panahon ng pandemya, kalamidad o trahedya, sa pamamagitan ng Mission of Love, Love in Action.
God's love flow through us, Mission of Love, sa kabundukan, para abutin ang ating mga kababayang walang ilaw at dalhin ang buhay ng Panginoon sa kanila, siyang ilaw ng buhay nila, at bigyan talaga ng ilaw para ang kanilang tahanan ay lumiwanag, ay bigyan po ng pagkain.
Nandito po tayo ngayon sa sobrang apektado po ng pag-alboroto po ng Bulkang Taal, ng lindol, ng ashfall. Kasalukuyan na nagbibigay po ng
Mission of Love, Love in Action, na tunay nga po talaga, totoong nagmamahal sa maraming kaluluwa. Lahat po inaabot saan man ang lugar.
Napakalakas po ng hangin, napakalakas po ng ulan sa lugar na to. Ano mang nangyayari at nagaganap, ay andito tayo handang tumulong sa kanila.
Sa ganitong kalamidad, alam po natin na tinuruan tayo na manalangin. Pero sa ganitong pagkakataon, ang panalangin po natin ay aksyonan na po natin.
Naiwasan po ang sakuna. Ang kinakailangan po na ang Diyos na pagliligtas sa atin, dapat po isama sa puso natin. Ang pinaka-importante ngayon ay kaligtasan. Kaligtasan, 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 kaligtasan.
At dakilang bagay ang pinangyari ng Lord, hindi lamang nakapagpaabot sa kanila ng blessing na spiritually, kundi isa na rin na magagamit nila para sa kanilang kabuhayan.
Pinagaling kayo ng Diyos dahil kayo po'y nagsisi ng inyong mga kasalanan. Pero ang kasaganaan po, iyan po'y mangyayari sa atin pag tayo maging tapat sa Panginoon.
At nitong buwan, kasabay ng Living Like Jesus Birthday Celebration ng Babae ng Diyos, Prophetess Elena Carillo, ang Mission of Love, Love in Action ay magdaraos ng 16th year Living Like Jesus Anniversary. At ang Diyos ay nakatakdang magpala muli sa napakaraming buhay at pamilya.
Yan po ang pag-ibig ng Diyos. Yan po ang mission of love ng Diyos sa mundong ito.
Kami po ay malugod na nag-aanyaya sa lahat na nangangailangan ng himala ng kagalingan, kalayaan at kasaganaan. Kayo po ay dumalo sa darating na August 23, 2024, Friday at 1 p.m. sa City of Santa Rosa Multipurpose Complex, Leon Arcillas Boulevard, Santa Rosa City, Laguna. Sa mga ibig na maging kabahagi ng Mission of Love, Love in Action, wini-welcome po namin ang inyong mga kaloob in kind or in cash sa ating worship center o ihulog sa ating bank accounts. Para sa iba pang paraan sa pagkakaloob at para sa karagdagang impormasyon, maaari po kayong tumawag sa ating Living Like Jesus Hotline. Maging kabahagi na sa natatanging gawaing ito. Dumalo't mag-anyaya, dalhin ang lahat ng may sakit at karamdaman, at ang inyong minimithing himala, biyaya at pagpapala ay tunay na inyong makakamtan. Ito po ay libreng gawain.